Ang tanong, alright, bakit mas magulo pa ang mga church kaysa sa mga ibang organisasyon na nasa labas ng church? Ha? Bakit? Hindi ko sinasabing lahat. Yan, shout out po sa mga matitinong church dyan, sa mga maayos na church dyan. Yan, God bless you po. Keep it up. Alright? Ang tanong, ulitin ko ha, ang tanong, bakit mas magulo pa ang mga church ngayon kaysa sa mga ibang organisasyon na nasa labas ng church? Alright? E tayong mga Kristiyano na merong Biblia, merong Jesus Christ, meron tayong teaching ni Jesus, meron tayong Holy Spirit. Alright? Bakit mas magulo pa tayo kung minsan kaysa sa mga ibang grupo na hindi naman tinatawag na church? Ano kayang problema, mga friend? Ha? Anong problema? Anong dahilan? Imbes na tayo sana mga Kristiyano ang maging ilaw upang ang mga tao ay madala natin sa loob ng church, madala natin sa paanan ng Diyos, sa kaharian ng langit, eh hindi na. Eh paano natin sila madadala yung mga unbelievers? Paano natin sila maiilawan o madala sa Panginoon kung tayo mismo magugulo? O di ba? Kaya dapat tayo mga Kristiyano ay pakitaan ng talagang ilaw. Alright? Pakitaan ng talagang mercy. Pakitaan ng talagang justice. Pakitaan talaga ng pagkakaisa. Pakitaan talaga ng pag-ibig. Loving, mga friend. Alright? Hindi yung hidwaan. Hindi yung tampuhan. Hindi yung awayan. Hindi yung hiwalayan. Hindi yung siraan. Hindi yung agawan. Hindi yung bawian ng kung ano-anong mga binigay. Gawain ba ng maka-Jesus yun? Ha? Gawain ba ng maka-Diyos yun? Hindi. Gawain ng maka-Pariseyo yun. Nang iniisip lang nila ay yung mga sarili nila. Ha? Gawain ng mga Pariseyo yun, mga friend. Eh ang tanong, Pariseyo ba tayo? Hindi. Eh tumatawag na tayo sa Panginoon Kristo. Eh dapat ang makita sa atin is Jesusness, hindi Phariseeness, mga friend. Alright? Kaya kailangan nating mag-isip. Tayo ay kabahagi ng katawan ng Panginoon Kristo. Iba-ibang bahagi, iba-ibang parte, iba-iba ang kinakatawan, alright?
Pero iisa na kabahagi ng katawan ni Kristo. Kaya dapat sa ating mga Kristiyano magkaisa talaga. Alright? Makita talaga yung unity in diversity. Magkakaiba man ng pangalan, magkakaiba ng ideya, magkakaiba ng kuro-kuro, magkakaiba ng interpretasyon, ay iisa pa rin dapat ang ating goal. Yung hanapin, alright, dalhin ang mga nawawalang tupa sa Panginoon. Dalhin ang good news. Hindi man tayo magkakasundo sa mga ideya, edi wow. <laughs> Eh, hayaan natin sila kung ganun, pero huwag dapat makita sa atin yung siraan, yung awayan, yung hidwaan. Kasi nga, tayo yung ilaw eh. Paano tayo nagiging ilaw at asin kung tayo mismo nag-aawayan, tayo mismo nagsisiraan, naghihidwaan, nagkakampihan, alright, nagbabawian. Ang pangit, di ba? Ang pangit-pangit na gawain ng Kristiyano yun, yung nagbabawian ng mga binigay. Ay, nako! Kapangit talaga na gawain yan. Hindi yan maka-Jesus, maka-Pariseo yan. Kaya mag-isip po tayo mga friend, alright? Kailangan makita sa atin yung Jesusness. Huh? Nagdadamayan, nagkakaisa, nag-iibigan, at nagbibigayan. Alright? Hindi nagbabawian. Alright? God bless.